Paano ba natin ma-refresh ang ating mga inahin? Good day sa inyo, mga bossing. Bali ngayon, mga bossing, patapos na ang breeding ng early bird season. Papasok naman na ang local breeding sa December. May nagtatanong sa atin na anong inahin daw ba ang ibibreed daw natin ulit. Diyan na ho papasok yung mga hens natin na na-breed last year. Pero pwede pa naman din i-breed ang ating mga pullets. Basta hindi lugon at healthy sila. Ngayon, paano ba natin ginagawa ulit para mag-itlog sila ng maayos? Bali, back to basic ulit tayo, mga bossing. Refresh tayo, priming, purga, flushing, paligo, bigyan ng B-complex. 1 month preparation sa pagpa-priming ay mas mabuti. Hindi natin kailangan madaliin ang breeding. Ang importante, tama at nakaproseso at nakahanda ang ating mga materyales para sigurado tayo na ang iitlogin nito ay malulusog. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Thank you, mga bossing.